Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, maaga kaming gumising kanina pa kasi nag-spray po tayo ng mga Bio Agronica product po ng uh, Bioagronica Company. So nagpa-spray po tayo ng uh, Bioptimax at saka yung Bio uh, Foliar Fertilizer, Advanced Foliar Fertilizer. So yun po ang pinapa-spray natin sa ating mga tauhan. So kita natin meron tayong apat na tao na nag-spray. Yan po, no, mga ka-viewers. Kaya nga medyo pa madilim pa ng konti ang ating location now. Dahil po uh, maaga kami gumising kasi nag-spray. So ito na po ang mga uh, maganda nating mga talong na nakaka-recover. Sana wala ng bagyo. Mas pipiliin naming magdilig kaysa mabagyo. Magdilig na lang kami araw-araw. So tingnan nyo, nakakatuwa na po ang ating mga talong. So hindi lang ang talong, pati yung tanim natin na uh, ampalaya, may mga bunga na. So ito, nakaka-recover na. Akala ko hindi na to makaka-recover. Was out na to sa bagyong Kristine. Buti na lang may natitira pa at may mamaharbis pa ng mga kunti. Kasi napakamahal naman ngayon ang presyo eh. So ngayon samahan niyo ako at papakita ko sa inyo yung pinapa-spray natin. So yun po ang pinapa-spray natin ng mga kapwa ko ka-farmers. May naglagay tayo ng Apsa eighty. So yung Biotonic, yun po ang advanced foliar fertilizer. So yung Bio Optimax, yun po ang bio insecticide, repellent po siya mga ka-farmers. Yun, yun po ang ating uh, ginagamit pang spray. Okay, so napaka-easy lang po gamitin. So yun po ang ating binubomba no, sa ating uh, ampalaya na nakaka-recover. So medyo madilim pa ng konti. So yun na ay malapit na po tayong i-harvest. Siguro mga tatlo hanggang apat na araw, marami na tayong pwedeng mapipitas. So okay, so yun lang po ang mai-update ko sa inyo mga ka-viewers, mga ka-farmers sa umagang ito. Yan. May marami na po tayong mga bunga nating makikita. Okay, so uh, bago tayo magtapos, may galab shout out po, no, sa lahat nating mga subscriber, viewers, sharer at commentator, lalo na sa mga napaka-supporter ng mga farmers. Thank you so much po sa inyong walang sawang pagsuporta. So kung may tanong nyo kayo, paki-inbox lang po kasi bibigyan ko po ito ng kasagutan based to my experience. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye.